Nagsusumiklab mula sa mga lubid ang pagbabalik ni Anthony Joshua. Ang paglalakbay ni Anthony Joshua mula sa isang dominanteng world champion patungo sa isang kahina-hinalang kalahok ay dumaan sa hindi inaasahang mga pag-ikot. Ang dalawang sunod-sunod na pagkatalo kay Oleksandr Usyk ang nag-udyok ng mga pagbabago sa kanyang kampo, kasama na ang pagkuha ng bagong coach.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Sa kabila ng mga tagumpay laban kay Jermaine Franklin at Robert Helenius, si Joshua, na ngayon ay thirty-four na taong gulang, ay nahirapan sa gabay ni Derrick James. Harapin si Otto Wallin, nagulat si Joshua sa marami sa pagpili kay Ben Davison bilang kanyang coach.
Ang desisyon ay nagbunga noong ika twenty-three ng Disyembre dahil hindi nakapag-abala si Wallin kay Joshua na nagresulta sa fifth round stoppage. Si Eddie Hearn, ang tagapagtaguyod ni Joshua, ay nagdiwang sa tagumpay. Samantalang naghihintay ang isang laban sa Marso kay M M A veteran na si Francis Ngannou, iniisip ni Hearn ang isang sagupaan kay Tyson Fury, isang kinikilalang hinaharap na miyembro ng Hall of Fame at itinuturing na pinakamahusay na heavyweight. Nag-aalab ang tiwala ni Hearn sa kakayahan ni Joshua na magtagumpay, sinasabi, "Sa tingin ko, tinalo niya siya sa buong araw." Gayunpaman, ang focus ni Fury ay sa isang paparating na laban kay Usyk sa kalahating Pebrero, na may pag-asa si Hearn na si Fury ay magtatagumpay upang maging daan sa isang laban sa pagitan nina Joshua at Fury.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow, Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.